Para sa ating headlines, INC Life Photo Exhibit idinaos sa Distrito Eklesiastiko ng Misamis Occidental. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa Distrito ng La Union, sinaksihan ng daang-daang panauhin. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Para sa mga detalye ng ating mga balita, INC Live Photo Exhibit ng Distrito ng Misamis Occidental, bahagi ng paggunita ng mga kapatid sa 70th anniversary ng kanilang distrito. Sa aktibidad na ito, naragdagan ang kaalaman ng mga kapatid kasama ang kanilang mga panauhin sa kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. Tunghayan natin ang balita ni kapatid na Angel Cerojales.
Lubhang napakahalaga po ng kasaysayan ng Iglesia ni Cristo. Kasi po ang kakulangan sa kaalaman ng simula ng isang organisasyon, lalo na po ng tunay na iglesia, ay isang malaking kakulangan sa kanilang pinagkukunan ng pundasyon sa pananampalataya. Alam natin na malaking bahagi ang nakaraan sa ating kasalukuyang tinitindigang aral.
Ito ang nais iparating ng kapatid na Apolinario Shacor, tagapangasiwa ng distrito, sa isinagawang INC Life Exhibit and Booth Activities sa Tudela Municipal Gym sa bayan ng Tudela, Misamis Occidental. Ito ay bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-70 anibersaryo ng pagkakatatag ng Distrito Eklesiastiko ng Misamis Occidental. Maagang dumating ang mga kapatid at ang kanilang mga panauhin na nagmula pa sa iba't ibang mga lokal at dako ng distrito. Ipinabatid din ng kapatid na Francisco Parido III, Ministro ng Ebanghelyo, ang layunin ng ganitong mga aktibidad sa kabuuan ng Iglesia ni Cristo.
Ang ganitong mga aktibidad ay pinagtibay po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang INC Life, na ito po ay naglalayon na magkaroon ng kabatiran maging yung mga kabataang kaanib sa Iglesia ni Cristo ukol sa naging kalagayan at kasalukuyang kalagayan ng Iglesia ni Cristo. Hindi lamang para ito sa mga kabataan, kundi sa lahat ng mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ganon din sa mga inanyayahan po natin na mga hindi pa po natin kapanampalataya.
Ayon naman sa kapatid na Alfonsaran, isa ring ministro ng Ebanghelyo, may kaibahan din ang ganitong mga aktibidad kung maihahalintulad sa mga karaniwang pamamahayag ng mga salita ng Diyos na isinasagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang pagkakaiba po ng karaniwang pagpapalaganap o pamamahayag ng mga salita ng Diyos ay sa pamamagitan po ng mga pamamahayag, pagtuturo ng mga salita ng Diyos na ihahayag po sa pamamagitan ng mga salita. Subalit ito po ay iba sa INC Life sapagkat dito po ay naihahayag yung mga katotohanan sa pamamagitan ng kasaysayan ng Iglesia po ni Cristo, lalo nilang makikilala yung kahalagahan ng tunay na Iglesia at sila rin ay magkaroon ng konbiksyon o magkaroon sila ng interes sa pag-anib po sa Iglesia.
Sa kabuuan, ipinagpapasalamat ng mga kapatid ang ganitong mga aktibidad kung saan ramdam ang kasiyahan ng mga dumalo, kaanib man sa Iglesia ni Cristo o panauhin.
So I can say that this activity has brought us together here in this gymnasium, and I could feel that every people present here is so overjoyed and very happy to have this event here in our district.
Well, first of all, I'm very thankful for our Lord our God for blessing us a wonderful day in order to have a fruitful and successful activity. And I'm also very thankful for the church administration, especially to our executive minister, Brother Eduardo V. Manalo, that he has given us this opportunity to spread and share the history of our district and the church.
Mula po rito sa distrito ng Misamis Occidental, ako po si kapatid na Angel Rose Rojales para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, dinagsa ng malaking bilang ng mga panauhin ng pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa Distrito Eklesiastiko ng La Union na idinaos sa isang covered court ng bayan ng Bangar. May balitang hatid si kapatid na Nicole Galvez.
Matagumpay na isinagawa ng mga kapatid ang Evangelical Mission sa bayan ng Bangar sa pangunguna ng mga may tungkulin sa Bangar area ng distrito ng La Union. Layunin ng nasabing gawain na maibahagi sa marami ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. Ang pamamahayag ay pinangasiwaan ng kapatid na Johnny Cibalo, ang pangalawang tagapangasiwa ng distrito. Itinuro nila batay sa Biblia ang kahalagahan ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo at ng pagtanggap sa dalisay na Ebanghelyo. Sa kanyang pagtuturo, binigyang diin niya na ang paglapit sa Diyos ay nangangailangan ng pagsunod sa kanyang mga kautusan at pananatili sa Iglesia na itinayo ni Cristo. Ang mga kapatid mula sa iba't ibang lokal sa Bangar area ay masiglang nag-anyaya ng mga bisita upang makapakinig ng mga salita ng Diyos. At marami sa mga nakapakinig ang nagpakita ng interes na lalong malaman ang mga aral na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo.
Sa pamamahayag ay sadyang napakahalaga po dahil dito napapatunayan po natin ang kahalagahan ng mga aral ng Diyos at higit sa lahat, pakikipagkaisa na rin po sa ating namamahala sa layunin po na marami pa pong tao ang maakay sa tunay po na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, at higit po sa lahat, magmamana po din sila ng pangakong kaligtasan sa araw po ng paghuhukom.
Nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos at sa atin pong namamahala sa pagpapahintulot na maisagawa ang malaking pamamahayag. Sa nakita po namin na pakikipagkaisa ng mga kapatid, ay nakita namin yung kanilang sigasig nakapag-akay ng napakaraming panauhin at sana po ay mahikayat sila at madala po sila sa tunay na Iglesia ni Cristo sa kapurihan at kalwalhatian ng ating pong Panginoong Diyos.
Mula po rito sa Bangar, La Union, ako po si kapatid na Nicole Galvez para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa distrito ng Nueva Vizcaya, aktibong nakipagkaisa ang mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoon Diyos. Katunayan nito, ipinag-anyaya nila sa kanilang mga kababayan ng isang evangelical mission. Panoorin natin ang balita ni kapatid na Princess Lagit.
Patuloy na ipinakikita ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Nueva Vizcaya ang kanilang masiglang pakikiisa sa mga aktibidad na pinagtitibay ng pamamahala. Kabilang na ang pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos, katulad ng kanilang pakikipagkaisa sa isinagawang Evangelical Mission sa Barangay San Nicolas Covered Court na ipinag-anyaya ng mga kapatid sa lokal ng Clissoc Field. Ipinag-anyaya nila ang aktibidad na ito nang isagawa nila ang Pasugo Magazine Distribution.
Pinakinabangan ng mga panauhin ang mga aral ng Panginoong Diyos na itinuro sa isinagawang Evangelical Mission. Sinasampalatayanan ng mga kapatid na mas marami pang kababayan nila sa Barangay San Nicolas ang magpapatuloy sa pagsusuri ng mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Mula po rito sa Bayombong, Nueva Vizcaya, ako po si kapatid na Princess Lara Lagit para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
For our news abroad, members of the Church of Christ in the Ecclesiastical District of Manitoba share God's message through a musical evangelical mission. For more details, Sister Kyla Mumukod reports.
The Ecclesiastical District of Manitoba successfully conducted a musical evangelical mission at the Weston Chapel, an event filled with both inspiration and joy. Choir members from across the district gathered to share their talents in singing, presenting hymns, and musical pieces that uplifted hearts and strengthened faith. One of the ministers in the district emphasized that activities such as this are not only opportunities for brethren to share their talents, but also moments that serve as inspiration for the guests who attended. Even though life can be difficult, simple performances like this bring joy and encouragement, strengthen the faith of the brethren, and help them fulfill their holy duty to share the gospel of salvation.
Ecclesiastical District conducted a musical evangelical mission, an activity that was approved by our executive minister, Brother Eduardo V. Manalo, and our deputy executive minister, Brother Angelo Eraño V. Manalo, where the members of the church were able to showcase their musical talents, as well as this served as an opportunity to share our faith through music.
The Musical Evangelical Mission did more than provide entertainment. It became a source of spiritual strength for both members and guests alike. The moving hymns reflected the unity and devotion of the brethren in serving God, showing that music, when dedicated to Him, becomes a powerful instrument in touching lives and drawing hearts closer to the truth.
Serves to strengthen the faith of the brethren and so that they can receive added inspiration through the different lyrics, the musical performances. We are all edified in the faith and inspired to carry on despite the challenges in life. And it also helps us in sharing our faith because in a different manner, we're able to share with our friends and our loved ones the teachings that we uphold inside the church, showcasing our faith as well, how devoted, how dedicated we are as members of the Church of Christ, how happy we are, how proud we are as members of the true church.
The Ecclesiastical District of Manitoba also expressed its deep gratitude to the Church administration, especially to our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, for approving and supporting activities such as this. With every event like this, the faith of the brethren grows stronger, their joy in serving increases, and their determination to carry out their God-given duties is further renewed.
Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, thank you for approving this activity. It truly inspired and strengthened our faith. Not only us members of the Church of Christ, but even our guests were happy and inspired to be with us in this musical evangelical mission. Thank you so much for your love and your concern.
Brethren led by the leadership within the district remains committed to supporting activities that bring members together, promote Christian values, and fulfill their divine obligations, always in unity with the church administration and always in service to our Almighty God. From Winnipeg, Manitoba, Canada, I am Sister Kyla Mamakad for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Meanwhile, a special gathering was held in the Ecclesiastical District of New Zealand South, aimed to inspire and edify church officers as they continue fulfilling their God-given functions. Sister Leila Rivera will keep us posted.
In a time when steadfast spiritual leadership is greatly needed, Church of Christ officers from the Ecclesiastical District of New Zealand South came together, united not by distance, but by a shared purpose in serving God. The sacred occasion was led by the district supervising minister, Brother Yushel Bongares, and was hosted at the Christchurch House of Worship. Ministers, ministerial workers, and the brethren from various local congregations throughout the district participated via video conferencing.
Bilang isang may tungkulin ay patuloy na ginagampanan ang tungkuling ipinagkaloob sa akin ng ating Panginoong Diyos. At ito ay aking patuloy na hinihiling at ipinapanalangin sa Kanya na patuloy akong maging matatag upang patuloy kong magampanan at matupad ang tungkuling ipinagkaloob niya sa akin.
Ang tungkulin po na kaloob ng ating Panginoong Diyos ay napakalaking biyaya po niyan. Yan po ay ating pakahangarin.
During the special meeting, a Bible-based lesson was taught, reminding the church officers of the importance of fulfilling their duties with dedication, love for the church, and fear of God.
Napakalaking tulong po ang magkaroon ng isang tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil dito po tayo nakakakuha po ng ating lakas sa araw-araw po nating gawain sa buhay at pag may problema po, Lalapit lang po tayo sa Panginoon at naniniwala po tayo na Kanya pong didinggin.
From the help of our Lord God and our Lord Jesus Christ. I was also inspired by my parents because they wholeheartedly fulfill their duties, and I want to be like them.
Tinanggap ko po ang tungkuling ito upang makatulong sa pamamahala at magbigay kaluguran sa Panginoong Diyos.
The preaching emphasized that church officers play a vital role in helping care for the spiritual welfare of the brethren and in supporting the work of propagation, edification, and unity in the church.
As church officers, they should be ready to make a sacrifice to perform their duties, because it is part of our responsibility in making sure that the church is taken care of. And besides, whenever we make sacrifice for the sake of the church, God will surely reward us for all of our sacrifices.
A solemn moment of the meeting was the oath-taking of newly appointed officers, who wholeheartedly accepted their duties and pledged to fulfill them in accordance with God's will.
For all the officers who attended this important gathering, I can say that they also benefited from the words of our Almighty God preached to them, because these words of our Almighty God serve as a reminder for them that they should continue to hold on to what God can do for them in order that they may effectively carry out the tasks given to them and complete the race given to them by God until we receive the promised salvation.
As the church marches forward in these last days, meetings like this stand as proof that the spirit of unity, duty, and unwavering faith remains alive among God's people, with renewed strength and a deeper commitment to their divine calling. From Christchurch, New Zealand, I am Sister Leila Rivera for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo sa mga balita rito sa Pilipinas. Bilang ng mga may tungkulin sa Distrito Eklesiastiko ng 13 Martires City, Cavite, muling naragdagan matapos ang tanging pagtitipon. Si kapatid na Jeredea Palaroan para sa iba pang mga pangyayari.
Kitang-kita ang kasabikan ng mga may tungkulin sapagkat sa kauna-unahang pagkakataon, isinagawa ang isang makasaysayang panunumpa at tanging pagtitipon sa distrito ng 13 Martires City, Cavite.
Hindi ko po malilimutan yung tuloy-tuloy na biyaya sa akin ng ating Panginoong Diyos. Simula nung ako po ay may tungkulin na, nadama ko po yung biyaya ng Diyos. Simula po nung nakapanumpa po ako, 3 years na po Hanggang ngayon po, ang namamalagi pa rin po sa tungkulin.
Dumating man ang mga pagkakataon na magsabay ang pag-aaral at pagtupad, ay alam ni kapatid na Ava ang kanyang dapat unahin. Ito ay ang paglilingkod at pagtupad ng tungkuling kanyang sinumpaan.
Bilang isang mag-aaral po sa loob ng Iglesia ni Cristo, isa sa mga karanasan po na hindi ko makakalimutan simula na nakapanumpa ako ay ang mga conflict schedule sa loob ng paaralan, gayon din po sa tungkulin ko. Ang mga bagay na yun, halimbawa po ay mayroon kami na pagsusulit sa loob ng paaralan, ngunit kailangan ko pong tugunan at gampanan ang tungkulin pinagkaloob sa akin ng Ama.
Silang mga kabataan ang kinabukasan ng iglesia, kaya't hindi naging hadlang kailanman ang kanilang pag-aaral sa mga paglilingkod. Bagkus ito ang nagsilbi nilang kayamanan at itinuring nilang pinakamagandang regalong ipinagkaloob sa kanila ng ating Panginoong Diyos.
Isa po sa hindi ko makakalimutang aral mula po sa tanging pagtitipon ngayon ay ang aral na laging ipanalangin sa Ama ang mga na dinadanas natin. Gayon din po na lagi nating ilapit sa Ama dahil ang may mga tungkulin po sa loob ng Iglesia ni Cristo ay siyang bibiyayaan ng ating Panginoong Hesukristo.
Napakahalaga po tumanggap ng tungkulin dahil po dito po dumadaloy ang pagpapala ng ating Panginoon Diyos at nakakatulong na rin po tayo sa ating tagapamahalang pangkalahatan. Lalong-lalo na rin ho sa kapistanang Binhi.
Ang pangunahing layunin po ng tanging pagtitipon at maging ng panunumpa na isinagawa sa ating distrito ay bilang pagtugon po sa panawagan ng pamamahala na ang lahat ng mga may tungkulin ay dapat na siyang maging pangunahing matatag, matibay, sapagkat sila ang gumagabay sa mga kapatid kung papaano sila mamumuhay. Sa panglayunin kung bakit meron tayong panunumpa, dahil sa kailangan-kailangan ngayon ang maraming bilang ng mga may tungkulin dahil sa lumalawak na iglesia sa distrito at sa bawat lokal. Kapag ka maraming may tungkulin, sapat ang mangangalaga, mapangangasiwaan ng masinop ang mga kapatid. Kaya ang lokal, ang mga kapatid ay masigla sa mga paglilingkod sa ating Panginoon Diyos.
Mula po rito sa Trece Martires, Cavite, ako po ang kapatid na Juday Judolfrey Palaroan para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Balikan natin ng Distrito Eklesiastiko ng Misamis Occidental. 7 dekada na pagtatagumpay ipinagpasalamat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa isang tanging pagtitipon. Idinaos din sa banal na okasyon ang panunumpa ng mga bagong may tungkulin. Si kapatid na Shania Mandal ang magbabalita.
Bilang paggunita sa pagsapit ng ika-70 anibersaryo ng Distrito ng Misamis Occidental, nagsagawa ng isang tanging pagtitipon dito sa lokal ng Ozamiz City.
Gaya po ng naituro kanina sa tanging pagtitipon, ay mas lalong hindi po dapat stagnant, ay kailangan po na sumusulong lalo na sa pagtupad ng ating tungkulin at mas lalo pang tumibay po sa ating pananampalataya at sa mga paglilingkod natin sa Panginoong Diyos.
Labis naman ang pasasalamat ng mga kapatid sa isinagawang tanging pagtitipon sapagkat ito ay nagbigay sa kanila ng panibagong pag-asa dahil sa sinariwa sa kanila kung paano nagsimula ang iglesia dito sa distrito ng Misamis Occidental.
At sa tulong po ng ating Panginoong Diyos, ako po ay naging tagapagturo noong 1974 po. At hanggang sa ngayon, marami pong salamat sa Panginoon kahit na nagdanas ng mga pagsubok, mga sakit, pero inalalayan pa po niya ako hanggang ngayon.
Tayo po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos at sa Kaniyang pamamahala sa pagbibigay po ng pahintulot na maisagawa ang tanging pagtitipon sa aming distrito. Hindi lamang po bilang paggunita sa ika-70 anibersaryo ng pagkakatatag po ng aming distrito sa Misamis Occidental, kundi higit sa lahat, mapatibay po ang pananampalataya ng mga kapatid.
Mula po rito sa Misamis Occidental, ako po si kapatid na Shania Mandal para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia Ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Eminiel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas!